Sama ako sa ano. Punta ako sa Lubang ha. Ingat kayo, kainom kayo lagi ng tubig. Alas diyes kami ng gabi, ala, ano, alis ha.
Oo.
Bye-bye na. Hmm, bye-bye na. Kay, lagi inom ng tubig ha. Nanay. Thank you po, bye-bye. Time check. Ayan, it's eleven thirty-five. So, tuloy na tuloy na talaga po kami. Ayan. Diyos ko. So, nandito naman yung mga sasakyan. Ayan mo. Mga... So, ayan po yung mga kasama namin. Sa Lubang. Talaga naman. Ay, ah, nakaready na po kami lahat.
Bumili na ako ng mga toyo dito.
At
Ay, alangan ako yung magbibili pa doon ng mga toyo doon.
excited.
Sign.
Ay, dyan pa, suyo pala noon.
Seatbelt.
Ikaw, ikaw lang.
Ikaw. Hindi, ito may um- gumilid ka. Uso pa rin ubo Tita Penny, no, kahit summer, ano.
Ako'y na ano, na monitor ako noon.
Welcome Calapan Port! Ayan, napakaganda! Yes! Uh, si Precious! Ah, that's si Tita Penny. Hello, Tita Penny! Ready na ba kayo pumunta?
Ba, talaga eh.
<laughs> Diyos ko, Diyos ko.
Hi!
Hi kayo dyan.
Ciao sila.
Bye-bye!
Ah, ready, ready ko.
Ready, ready talaga po. So, sasakay po kami. Napakaraming pasahero. Ayan. So, ang sasakyan po namin ay Starlet Jupiter. Ayan, napakaganda ang Calapan Pier. Talaga naman. Malinis. Ah. Ayan, papasok na po kami. Naku, Diyos ko po, Maria Joseph Santissima Santa Barbara. Patubayan kami lahat. Ayan, Benny. <laughs> So, first time ko ba ako punta ng Lubang Island? Diyos ko, I'm so excited.
First time.
Mm. Ay, Diyos ko. Ah.
Parang ngayon lang ako nakasakay din eh.
Ah.
Nasaan sila?
Bye. Tayo mo na. Ayan, Diyos ko. Ay! So, yan, pupunta na po kami ng taas. At wala yata pong pasahero. Dahan-dahan po kayo, oh. Yeah, sakay, sakay nakatara. Sakay nakatayo. So, doon pa na po kami sa loob. Ay, Diyos ko, napakabanayad po ng ka karagatan. Aray ko. Ayan, papasok na po kami.
Hi, Blights! Ay. So, dito na kami sa loob. Napakaganda at wala pa mga pasahero ngayong gabi. Talaga naman, oh. Wala na kano. Siyempre, mas maganda ito. Makikita ko grapes. Ang taray eh. Parang Christmas na. Ay.
Inubo ako dyan.
Thank you po.
Pwede yung tubig ko, ano?
Yeah.
Sarili ko yun, sa Clover.
Mm.
Clover and Clover.
Be, pabili ng tubig. May tubig kayo? Ay. Magkano ba? thirty-five isa? Pabili ng dalawa. So, bongga-bongga ang presyo. thirty-five. Dalawa, bebe. Wala magagawa at uhaw na uhaw. Thank you. Ay. Kala ko baka yung special tayo tayo na pasahero pero dumadating ang dami na. Wow. So, bababa na kami. Ah. Ah. Ano kami? Yes. Yeah.
Nakapunta ka na Calatagan, Banak?
Hindi. Welcome to Batangas Pier.
Dexter.
Ha?
Yung kasi ni Dexter?
Last year, no?
Hindi ako nakasama kasi.
Ako, ako, oo nga, si Banak yung kasama ko. Sa Taal.
Bongga din doon, no? So, bago po kami punta sa pinaka sasakyan po namin papuntang Lubang Island, ay kakain muna po kami ng agahan dito sa McDonald's. Ayan, good morning sa inyong lahat.
Good morning!
Hello.
Good morning!
<laughs> Ay, Diyos ko, talaga ang bilis sa aming ano. <laughs> Pagod na pagod ang aming poging driver. Hello. <laughs> Ang sarap talaga. So, nandito na po kami sa bayan na Nasugbu, Batangas. Ay, Diyos ko. So, nagbiyahe po kami ng, ng gabi, Calapan. At dumating po kami ng alas kwatro ng umaga sa Batangas Pier. At ngayon, ayan, alas, uh, so, ayan, ano nangyari? <laughs>
Wala daw masyadong breakfast.
Jollibee tayo.
Ah, wala silang breakfast. So, lilipat po kami ng Jollibee. Naku po, Diyos ko po. <laughs> So, sa Jollibee kasi meron pong mga breakfast. So, dito po.
Jollibee.
Uh, mm.
Di ba Rizal din ang Jollibee?
So, so alas kwatro ng umaga dumating kami sa pier. At ngayon po ay nandito kami sa bayan na Nasugbu, five thirty-five na ng umaga po. Ayan. Diyos ko, talagang inaantok pang Inay Banak. So happy Mother's Day sa inyong lahat. Diyos ko, inaantok pang Inay Banak talaga namang puyat na puyat. Kita-kita nyo. Puyat na puyat ang Inay Banak. Ay.
Wow.
So bago po kami umalis ay po ako at nakakita po ako ng nakakita po ako ng simbahan. So dadaan muna po ako. Ayan. So ayan po ang simbahan. Grabe, napakaganda ng simbahan dito. Napakalaki. Ayan o. Grabe simbahan ito. So nandito pala po si Blythe. Precious o simba. Ito po ang kanilang napakagandang simbahan dito sa
Ganda ng simbahan eh. Nasa Nasa
Nasugbu, Batangas. Grabe.
Napapaloob dito ay ating naaangkin at nagiging bahagi ng ating buhay. Naroon ang naging pamamahala ng ating Panginoon Jesus. May likha sa atin na bahagi ng mabuting balita na ating
Yan, napakaganda po ng church ng Nasugbu, Batangas. Grabe. Talaga po pala, kapag tayo ay pumupunta sa iba't ibang mga lugar ay makakita tayo ng iba't ibang mga gandang mga simbahan dito sa ating bansa. Katulad na lang po talaga nito Nasugbu, Batangas. Talaga na po, talaga naman napakaganda po talaga. Ay. So babalik na po kami sa aming sasakyan at kami po ay ah? Walang tindahan. Sobrang ganda ng simbahan, grabe. Parang mansyon kung titingnan, ano, pero pagdating mo sa loob talaga naman. Oo. Ganda po ng kanilang simbahan. So bago po kami umuwi ay bibili muna po kami ng ilang mga gulayin dito sa Nasugbu Market. So ayan, nandito na po kami sa meat section. So, dami-dami-dami mga ano, karne, ang dami, dami mga karne. Hello.
Ay, mababili na sila.
So, ayan. Pagkatapos po ay, yan, marami po mga hipon. Grabe. Titinda po ng gulay. Yan. Ito yung mga gulay. Nawala. Nawala sila. <laughs> Baka po iba po ang binibili. Baka nabili sila ng ano. Nagkahiwalay-hiwalay po kami lahat. So, yan. Hindi po namin makita kung nasan po sila Precious. Wala na, wala na. Lawak-lawak kasi po ng palengke dito kaya hindi namin makita sila. Dito po kayo pupunta, baka nandito po sila sa labas. Kaya wala po talaga. Oh, sa bandang gitna. Umikot kami doon sa mga bagsakan doon sa labas. Kita-kita rin po kami lahat. <laughs> Siyempre, ang malaking sili, kung tawagin ay bell pepper,
Sitsaro na lang po. Magkano po?
Tibay.
Ba't ang mahal?
Mahal, di sana nalabas na.
cauliflower. Ah, hindi.
Tsaka dalawang tray na itlog lang po po, one eighty.
So, yeah, bumili rin po kami ng kalamansi. Ayan, napakasariwa po ng kalamansi.
Yeah. Napakadami ang aming pinamiling gulay. Mm-hmm. Si Precious para sa kanyang lola na magbe-birthday po sa twelve. Ayan. Kami sa sasakyan. Ayan. Tayo sa Nasugbu Pier. Ayan, napakarami pong tao. Ayan. Uh, welcome to Port of Nasugbu, Batangas. So yan, papasok na po kami sa aming barkong masasakyan papuntang Lubang Island. Oh, Diyos ko. Bonggang-bongga. Ah. Oh. Ah, sarap.
So,
Wala pala seat number eh. So, ano, stay kayo na ay maganda.
Wala nga.
Where you think maganda?
Dito. This, uh,
Ay, tingin ko here. Kasi mamaya mainit. Mamaya, dito ka na. Dito ako.
po kami sa barko. At ito po ang tanawin
Here, tara.
ng Nasugbu Port of Pier.
Hi, vlog!
Hello!
Hello!
Hi! Ayan po. <laughs> So ito po ang... Ayan. Okay. At sabi po nila ay dalawang beses lang po talaga sila na bumabiyahe sa kada linggo. Ayan. So ito pong bangka na nakikita nyo, ito po ay isang uri ng uh, bangkang pang huli ng mga isda. Ayan po. Hindi ko po alam kung ano pong uri, anong tawag dito. Ayan. At medyo malabo rin po talaga ang mga tubig. Ayan. So, ang Nasugbu Port. So, ayan. Diyos ko, pagod na pagod ang Inay Banak kasi ang layo po ng aming nilakad. So, hanggang dito na lang muna po ang aking pagbablog at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng aking mga ginagawang mga uh, ginagawang mga vlog sa araw-araw. At magkita-kita po tayo sa Lubang Island. So, bye-bye! Yes, si Bunso, pinsan ni Precious. Yes, ang gwapong-gwapong pinsan ni Precious.